Hello guys, uh, good afternoon po. Tayo ay mag-aadobong puti. Ayan. Hugasan natin ang sariwang karne. Ayan. Lipat natin dito sa kabilang Ayan, ayan lang ang ating mga ingredients. Ayan, yung sariwang karneng baboy, oil, garlic, at saka suka. Okay. Paminta at saka patis. Ayan ang ating munang ingredients. Ang una nating gagawin ay magpainit ng kawali, tapos ilagay natin ang mantika. Okay. Pag-init po ng mantika, ilagay natin ang chopped garlic. Pero antayin natin muna na uminit ang mantika. Ayan, mainit ng mantika, ilagay na natin ang garlic chop. Maraming garlic, mas masarap. Okay. Ayan. Ayan, konting brown. Konting brown lang po. Okay. Pag na-brown na siya, ilagay na natin ang karne. Ayan. Ayan, haluin. Haluin natin. Ayan. Okay. Siguro magbilang tayo ng mga almost one and a half hours para maano siya, malaging malambot. So simmer lang po siya, hindi natin siyang pwedeng pwersahin. Medium heat lang po. Okay? Ayan. So kukubiran natin muna siya ng, ayan, kukubiran muna natin siya. Ayan, ilagay na natin ang patis. Ayan, konting patis lang. Tapos paminta. Ayan.
Ayan na, malapit na. Mga higit pa kalahating oras na po yan na ating pinapakuluan. Okay, so may mahigit half an hour pa tayo. So ang kailangan niya medyo nagmamantika siya para mas masarap. Ating finished product, yan, no? Yan. Yan. Ayan ang finished product. Wow, yummy! Ha, pare. Tikman mo, pare. Ayan.
Parang ano yata ito pare ah.
Pa.
Yung
Hmm.
manyaman.
Hmm. Manyaman. Ha? Yan, thank you. Tapos na.